Naka-heightened alert status na ang P N P simula ngayong October twenty-nine hanggang November three bilang paghahanda sa paggunita ng Undas. Pinayagan na ang mga regional directors na magdagdag ng deployment, partikular na sa matataong lugar gaya ng sementeryo, transport terminals at pangunahing kalsada. Kaugnay niyan, makakasama natin si Major Hazel Asilo, ang hepe ng Regional Public Information Office ng N C R P O. Magandang tanghali po sa inyo, ma'am.
Magandang tanghali po, Ma'am Cheryl, at sa ating mga tagapanood, magandang tanghali po.
Major, gaano karami pong pulis yung i-deploy sa N C R at paano ito ipamamahagi nga sa mga matataong lugar tulad ng sementeryo at terminals?
Mayroon po tayong mahigit eight thousand five hundred seventy-five na mga personnel na i-deploy po natin dito sa N C R para tiyakin ang seguridad at kaligtasan ng publiko. Kasama po dito yung nasa walong libo mula sa limang police districts at R M S D, ganun din po yung two hundred fifty-two mula sa ating mga support units. Meron din po tayong two thousand eight hundred thirty-six personnel mula po sa iba't ibang ahensya gaya ng Coast Guard, A F P, Bureau of Fire, M M D A at mga force multipliers natin na tutulong sa pagbabantay sa mga sementeryo, terminal, simbahan at matataong lugar. Nagsimula na po ang ating skeletal deployment kaninang six, six A M at itinataas na po ang full alert status natin simula po sa October thirty-one.
Mm-hmm. Mayroon po bang mga identified security threats o areas of concern sa ngayon?
Ah, sa ngayon po, wala pong direktang banta sa seguridad ng publiko para sa Undas twenty twenty-five. Gayunpaman po, tuloy-tuloy yung ginagawa nating intelligence monitoring at risk assessment, lalo na sa mga lugar na inaasahang dudumugin ng tao. Mayroon tayong mga K nine units at E O D na magsasagawa ng inspeksyon sa mga sementeryo at terminal para sa kinaligtas ang mga ito.
Ano po ang mga hakbang ng P N P para maiwasan ang untoward incident sa mga sementeryo o terminals?
Nakahanda po ang N C R P O sa anumang sitwasyon. Katunayan po, meron po tayong quick reaction teams sa bawat distrito at meron tayong three hundred na reserve personnel na nakaantabay po bilang augmentation force. Naka-alert rin po ang ating mga medical teams at ambulansya sa mga matataong lugar para agad po tayong makaresponde sakaling magkaroon ng emergency.
Paano po tinutugunan ng P N P ang mga insidente ng rent tangay? Ayan na naman tong mga rent tangay, ano? At Airbnb scams na nauugnay po sa Undas Travel.
Um, pinapaalalahanan po natin patuloy ang ating ginagawang reminder sa ating publiko, ganun din yung ating paglalabas ng, uh, ating, um, paalala sa kanila through social media para hindi naman mabiktima itong ating mga kababayan kasi nga lalo't
Um, uso ngayon yung uh, pagrerenta ng mga sasakyan, hindi natin alam na yung mga sasakyan na yun pala is mga talon or hindi talaga lehitimong pinaparenta at yung ating mga uh, inuupahan, lalo't yung ating agad na pagbibigay ng advance payment, eh, hindi naman pala po tayo nagbibigay ng para sa lehitimo nating rerentahan. Kaya po patuloy na uh, pinapaalalahanan namin ng publiko na bago po tayo magbigay ng ating payment, alamin po muna natin kung legit po ito, tingnan po natin yung mga reviews at alamin po natin, uh, mag-book po tayo doon sa mga ano, sa mga lehitimo na mga apps na ginagamit po nila.
Paano po maaaring makipag-ugnayan ng publiko sa mga pulis kung kailangan nila ng tulong o emergency assistance?
Um, kung kailangan po nila ng emergency assistance, bukod po dito sa ating mga police assistance desk at mga as-, uh, assistant hubs na nandyan po na ipapakalat natin sa ating mga matataong lugar na dadayuhin nila, maaari po silang tumawag sa nine one one para po sa agaran nilang police assistance.
Siguro ho, paalala muli uh, ng uh, kayo po sa, mula sa P N P sa publiko para sa ligtas, payapa at maayos na paggunita ng Undas twenty twenty-five.
Sa ating po mga kababayan, gunitain po natin ang undas ng payapa, disiplinado at may malasakit sa kapwa. Ang inyo po mga pulis ay nariyan upang maglingkod at magbigay proteksyon. Tayo po'y makiisa, sundin ang mga patakaran at agad po tayong mag-report ng kung anumang kahina-hinalang sitwasyon. Uh, patuloy pong isinasabuhay ng N C R P O ang diwa ng bagong P N P, serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman upang matsak ang Undas twenty twenty-five ay magiging ligtas, mapayapa at maayos po para sa lahat.
Maraming salamat, Major Hazel Asilo ng N C R P O Public Information Office.